Sino nga ba si Sakata Kintoki, ang mandirigmang pinili ni Brunhilde na lalaban para sa Round labindalawa? Isang batang isinilang sa kabundukan ng Ashigara, kilala bilang Child of Strength, kakampi ng mga hayop, tagapuksa ng mga halimaw, at naging buhay na alamat ng kapangyarihan. Sa kanyang mga kamay, ang palakol ay naging sagisag ng tapang at katarungan, hanggang sa siya'y tanggapin bilang tunay na samurai ng Shitenno. Ngunit, may isa pang kwento. Isang bersyon na nagtataglay ng mas mabigat na katotohanan. Sa alamat na ito, hindi lamang siya anak ng tao, sapagkat ang kanyang ina ay isang Yamauba, isang nilalang ng kabundukan, na itinuturing na espiritu, o demonyo. Ang dugo ng dalawang mundo ay dumadaloy sa kanyang mga ugat, nagkakaloob sa kanya ng lakas na lampas sa mortal, at isang kapangyarihang maaaring ituring na sumpa, o biyaya. Kaya ang tanong ngayon, alin sa dalawang bersyon ang tunay na haharap kay Odin? Ang bayani ng kabundukan na itinuturing na anak ng kalikasan? O ang kalahating tao, kalahating demonyo? Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga kups, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok. Alamin natin ang dalawang bersyon ng alamat ni Sakata Kintoki. Simulan natin sa bayani ng kabundukan. Si Sakata Kintoki, na mas kilala sa bansag na Kintarō, ay isa sa mga pinakatanyag na tauhan ng alamat sa Japan. Ayon sa mga kwento, isinilang siya sa malayong kagubatan ng Mount Ashigara, sa piling ng kanyang inang nagmula sa isang angkan ng maharlika ngunit napilitang mamuhay ng lihim at malayo sa lipunan. Doon, sa katahimikan ng kabundukan, isinilang ang batang magiging alamat ng lakas. Mula pagkabata, namukod tangi na si Kintoki. Siya isang bata, laging may dalang palakol na tila likas na bahagi ng kanyang pagkatao. Hindi siya lumaking nakikipaglaro sa mga tao, kundi sa mga hayop ng kagubatan, mga oso, unggoy, at usa na itinuturing niyang mga kapatid at kalaro. Sa murang edad pa lamang, pinatunayan na niya ang kanyang lampas taong lakas, dahilan upang tawagin siyang Child of Strength. Ngunit hindi lamang paglalaro ang kanyang mundo. Habang lumalaki, nakaharap niya ang mga mababangis na halimaw at mga oni, mga espiritung demonyo na gumagala sa kabundukan. Sa bawat sagupaan, pinupuksan niya ang mga ito gamit ang kanyang palakol at sariling lakas. Sa mga larawang nililok at ipinapasa sa mga henerasyon, madalas siyang isinasalarawan na nakasakay sa isang oso, matapang na nakahawak sa kanyang sandata, at handang ipagtanggol ang inosente laban sa kasamaan. Ang kanyang buhay sa bundok ay nagsilbing sagisag ng ugnayan ng tao at kalikasan, isang lakas na nagmumula sa kawalang malay at kadalisayan ng isang bata. Ngunit sa lahat ng kanyang nakalaban, ang pinakamapanganib at pinakakilala ay si Shuten-dōji, ang hari ng mga Oni sa Kyoto. Si Shuten-dōji ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang halimaw sa kasaysayan ng Japan, isang nilalang na kinatatakutan ng mga tao at ginagalang kahit ng ibang demonyo.
Sa isang tanyag na alamat, nakipagsanib puwersa si Kintarō sa kanyang magiging Panginoon, si Minamoto no Yorimitsu, kasama ang mga kilalang mandirigmang tinawag na Shitenno o Four Heavenly Kings. Magkatuwang nilang hinarap si Shuten-dōji sa isang labang itinuturing na rurok ng lahat ng pakikipagsapalaran ni Kintoki. Sa labanang iyon, higit na namukadkad ang kanyang pangalan bilang isang bayani, hindi lamang ng kabundukan, kundi ng buong Japan. Dahil sa kanyang kahangahangang kakayahan at matibay na katapatan, kinupkop siya ni Minamoto no Yorimitsu. Binigyan siya ng bagong pangalan na Sakata no Kintoki, tanda ng kanyang pagtanggap bilang tunay na mandirigmang samurai. Mula sa pagiging Wild Child of the Mountains, si Kintoki ay tuluyang naging ganap na mandirigma, isang bayani ng lipunan na patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan. Kasama ang Shitenno, ipinagpatuloy niya ang pagliligtas laban sa mga halimaw at mga kaaway ng kanilang Panginoon. Ang kanyang kwento ay hindi lamang alamat ng lakas, kundi isang pagsasalaysay ng paglalakbay mula sa inosenteng kabataan tungo sa karangalan at tungkulin ng isang ganap na mandirigma. Naibahagi ko na sa inyo ang pangunahing kwento tungkol kay Sakata Kintoki. Ngunit alam nyo bang may isa pang bersyon ng alamat na mas nakakawili at mas mabigat? Ang anak ng Yamauba o Demon. Sa bersyong ito, sinasabing ang ama ni Kintoki ay isang taong mula sa mataas na uri ng lipunan. Minahal niya ang isang babae na sa unay akala niya'y karaniwang mortal. Subalit nang mabunyag ang katotohanan, na ang babaeng kanyang pinakasalan ay isang yamauba, isang nilalang ng kabundukan na nag-anyong tao, itinakwil niya ito. Iniwan niya ang asawa at muling bumalik sa lipunan, habang ang kaawa-awang yamauba ay naiwan sa kabundukan, mag-isang pinalaki si Kintoki. Para sa mga hindi pamilyar, ang yamauba ay kilala sa mitolohiyang Hapones bilang espiritu ng kalikasan. Subalit sa paglipas ng panahon at sa impluwensya ng mga kanluraning konsepto, marami ang tumuring sa kanila bilang mga demon. Gayunpaman, hindi lahat ng kwento tungkol sa yamauba ay kasamaan. May mga alamat na nagsasabing sila'y mababait, nagbibigay gabay sa mga naliligaw, at minsan pa nga'y nanggagamot ng mga may karamdaman. Sa ganitong bersyon ng alamat, si Kintoki ay lumalabas na half human at half demon. At kung susuriin natin ang itsura niya sa Record of Ragnarok, tila akma nga ang ideyang ito. Hindi maipagkakaila ang sungay na bahagyang nakalitaw sa kanyang kaliwang noo, bagaman pilit niya itong tinatakpan ng bandana. Dito masasagot ang tanong kung bakit kaya niyang tapatan ang kapangyarihan ni Buddha, isang Diyos na nakipagsagupaan sa kanya ng hanggang siyamnapu't siyam na laban ng walang nagwagi. Ang lakas na ito ay hindi lamang bunga ng kanyang pagkatao, kundi maaaring nag-ugat din sa kanyang pinagmulan bilang anak ng isang demon. Kung sakaling ang bersyong ito ang piliin ng mga author, tiyak na mas magiging mabigat ang kahulugan ng kwento ni Sakata Kintoki, isang mandirigmang isinilang sa pagitan ng dalawang mundo, mortal at demon.
Sa kanyang pag-iral, pinatunayan niyang hindi siya basta nilalang na hinati ng kapalaran, kundi isang tunay na mandirigmang handang ipakita ang kanyang halaga laban sa sinumang magtatangkang humadlang sa kanya. At kung ang bersyong ito, pangkalahating tao, kalahating demonyong Kintoki, ang haharap kay Odin, lalo lamang titibay ang dahilan kung bakit hindi siya kailanman natatakot, kahit pa ang mismong chief god ng Norse ang kanyang kalaban. Sapagkat gaya ng buong tiwalang ipinahayag ni Brunhilde, si Sakata Kintoki ang tanging makakatalo kay Odin, at sa kanyang tinig ay walang bahid ng pag-aalinlangan, kundi buo at tiyak na paniniwala. Ngunit ngayong tuluyang napasok ang usapan tungkol sa labanan, at hayagang nakumpirma na ang sandata ni Kintoki ay isang dambuhalang palakol, agad na lumitaw ang pangalan ng maaaring maging katuwang niya, ang kanyang Valkyrie. Siya ay si Skeggöld. Sa wikang lumang Norse, ang salitang skeg ay nangangahulugang axe o palakol, samantalang ang old ay tumutukoy sa panahon o yugto, isang sagisag ng kapangyarihan at walang humpay na digmaan. At dito napapasok ang isang malaking palaisipan. Sapagkat kung totoo nga na si Skeggöld ang nakatakdang makasama ni Kintoki, hindi lamang isang ordinaryong laban ang magaganap. Ito ang pinakahuling alas ni Brunhilde upang pabagsakin si Odin, ang Valkyrie na matagal nang pinaghihinalaang iningatan niya sa kanyang plano, ang huling piraso ng baraha na magtatakda ng kapalaran ng buong digmaan. Kung si Skeggöld nga ang magiging katuwang, hindi ito magiging isang karaniwang pagsasanib. Ito ay magiging hudyat ng pagbubukas ng huling kabanata ng estratehiya ni Brunhilde, isang patunay na mulat sapul ay alam na niya ang darating na pagtatagpo ng isang kalahating tao, kalahating demon, laban kay Odin. At sa sandaling sumapit ang labang iyon, sa oras na makaharap ni Odin sina Sakata Kintoki at Skeggöld, isang bagong bangungot ang tiyak na sasapit sa Chief God ng Norse. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Mapansin sa digmaan, mga bayani nagbigay ng hiling na walang hanggan.